Kailan naman tayo mga idol ng lambat. Ganito yung ginagawa namin kapag umaga. Ito yung hanap buhay namin sa umaga, exercise pa. Taas na yung araw. Mga idol, agumaa. Uh, bukaw-bukaw, gunggong. At saka ho, dagol. Dito naman tayo ngayon sa laot mga idol. Tuloy-tuloy lang sa paglaot. Exercise tuwing umaga. Hanap buhay na, exercise pa. <laughs> Ito na. Ano? Ayun. Kuha. Kuha. Muntik na, muntik na rin mahulog yung <laughs> sipe. Yung bitawan. Yan yung katabi namin ng mga idol na tabudlak. Si Kabunjing. Si Kabunjing. Sablay kami kaya <laughs> nagatiyo sindang birada. Kabayan talanay, pa-video-video lang kita diri. Kabayan talanay sinda na magbirada. Ano mga idol? Nagtios na sa sablay sa amon lambat. Ha? Oh, grabe yung birada ni Dandan, ni Dandansoy. <laughs> Dandansoy. Unahon ang birada ni Dandansoy. Ang bata ni Primo Ingot, Primo Nonoy Fuentes. Ubay lang yung aryada namin mga idol. Oh, magkadikitan lang. Buti may kampa. Panalagsad pa. Kung pa nagatunga-tunga na isda. Bisan ubay-ubay na. Oh, main birada man ni Dandansoy.
Ni Dandansoy. Nag-ubay pa. Kalapad-lapad sa lawod. <laughs> Lapad-lapad sa lawod. Nagkadikitan pa. Ganyan talagang buhay dito sa laot. Kapag kung sino yung maraming huli, talagang dinidikitan. Sina sinasabayan. Patuloy ni Dandansoy. Ay, mga idol. Oy, alimasag. Oh. Alimasag mga idol. Kasag. At na ang lagaw.
Ano ito?
Ayun na ang lagaw. Wala ta masikpaw. Buhay pa. Bye boyo, kay mahulog na. Ang ating mahiwagang sikpaw. Sap-sap na mga idol. Ada. Tampal puki. <laughs> Paborito ni J-Boy. Ano mga idol.
Tada ang taplag.
Pasayan. Bye. Pasayan mga idol. Sa paraksi pa nakatuloy. <laughs> Wala ka dito lagi sa maayo-ayo man. Kagada na ka daw, matapos ng biraho namon. Naay na piki na lang, mo pa nagtungaan pasayan.
Lampas.
Lampas. Oh, kung may hirata sini, mataumdayan daw ariano. Ang mga laba-laba pambirahon, damo kuntani.
twenty kilos na.
Itong kumpanya ng bangka ni Pusing, nakahuli ng twenty kilos.
<laughs>
Kaso matatapos na yung birada namon.
twenty kilos na.
Na. Agoy, wala pa makuha. twenty kilos. <laughs> Daga maka two kilos lang. Amay na kayo maka ka three kilos o two kilos. Sayang, hindi talaga sa bago tumuloy. Mga luma na. Mga paraksi na. Uy. Sayang sa manghulog, dili ta nasikpaw. Bye. Sayang.
Laba-laba kung tan tinuluyan no, kung mga baguhan no boy no, kag zero twenty. Ayahay tani. Ayahay kung tani kung mga zero twenty oh, mga paraksi na.
Na.
Wa na, oh, paraksi na ho, na. <laughs> Wala na. Kung sa mga bago tumuloy. Sayang. Ada pa boy, ada pa, ada pa. Bite. Oh. Ah, bisugo.
Sayang talaga.
Sayang na sayang talaga.
Lampas.
Oh. Bite, bite. Maka dos kilos. Maka dalawang kilo. Sayan.
Kurang klaro.
Parang klaro. <laughs> Parang klaro kay gamay lang. Pas pasi, naparahulog mo pa. Pas pasi birada. Rurulog. No?
Na.
Ah, wala na. So,
Bato na.
wala na gayod. Wala na yung nag... Tapos na. Bitin. Unahin matapos na pa nagpakita ang pasayan. Yan sinda ho.
Yaman na pare kita.
Nalo kung may pasayan sinda. May pasayan ka muna! <laughs> Tapos na.
Tayo na to, no?
Walang payaw.
Ha?
Pauwi na kayo mga idol. Yo maalon. Yan, magluluto pala kami ng ulam. Sabayan ng pasayan. Yan mga idol yung aming pangtula.
Mga idol, yan lang tayo magluluto. Sa lambot ng makina. Pitsin lang at saka dagat ng pangpalasa. Ayan o, pisan. Idol, naluto na yung ulam. Oh, sayang. Dagat at saka pitsin lang yung pangpalasa. Ito, may pusit pa. Na binasura. Saka ito, bisugo. Dagaw. Ha? Kain tayo mga idol. Mga idol, yung huli namin na pasayan, oh. Mga dalawang kilo siguro yung pasayan na huli. No? Kung mga dumami, jackpot sana.